At dahil nagsasalita na rin po kayo sa amin, baka pwede niyong ikwento mula sa simula ano ang alam ninyong kwento nung nangyari, yung ginawa kay Jemboy, yung kompletong alam niyo po.
Uh, Mister Chair, sorry, uh, ma'am, uh, with the indulgence of Senator Risa, uh, isa na lang po talaga last and then para may kwento to rin mga pulis, may mga kwento na dyan.
Yeah, well. Okay, okay. Yeah, kukunin na natin ito. Yeah.
Uh, uh, kasi they conducted the paraffin test on the victim's hand.
Yes,
Yes. Pero doon sa mga operatiba na nagpaputok, hindi kayo nag-conduct ng paraffin test. So gusto niyo palitawin na yung bata ay nagpaputok at may balak pa sana kayong plantahan siya ng baril. Bakit ganon? Yung biktima na pinagbabaril, walang kalaban-laban ng mga pulis ninyo, may Armalite, may nine millimeter, and nineteen and all, hindi niyo po pinaraffin test sila. Na very clear na nagpaputok, ayon po mismo sa dalawang opisyalis ninyo, Captain Cruz at Captain Carpio. Pero yung victim na pinagbabaril, pinaraffin test ninyo. Isa na naman yung violation ninyo. Isa na naman yung nakakataas kilay na mga pinagagawa nyo. Thank you, uh, Mister Chair, at uh, uh, Madam Risa, Senator Risa, thank you.
Yes, uh, thank you, thank you. Yeah, uh, pakinggan na lang natin ito para, ah, putol mo muna yung ano, presentation mo.
Yes, please, Mister Chair.
Pakinggan muna natin itong uh, habang uh, nandito siya. Ma'am Roda Baltazar,
Oh.
pakinggan ka namin. Ah, please magsalita ka dyan kung anong nalalaman mo tungkol sa pagkamatay ng anak mo para mabigyan ng linaw itong pagkamatay ng anak mo. At ah, nakikinig po kami dito, ang Committee ng Public Order and Dangerous Drugs ay makikinig sa iyo. Ah, pakidandahan lang rin ha, kasi parang ah, kwan, ah, para, ma- para klaro marinig namin. Please ma'am, you have the floor. Pakinggan ka namin.
Salamat po, Senador. Ako po si Rodalisa Tolentino Baltasar, na nanay ni Jemboy, na nag-iisa ko pong anak si Jemboy na lalaki. Ang naano ko nga po, nag-abroad nga po para sa kanila ng mga anak ko. Tatlo po sila, dalawang, dalawang babae. Si Jemboy lang po yung nag-iisang anak ko na lalaki na pangarap ko po na maging seaman siya. Alam po, di na po matutupad yun dahil napatay na po siya. Saka po yung nalaman ko po, yung pagkamatay ni Jemboy, nasa Qatar po ako. Yung araw po na magpapadala po sana ako ng pera, nababawi ako sa kanya dahil nakulong po ako sa Qatar ng isang taon. Tapos po tumakas po kasi ako sa amo ko dahil overwork po ako. Yung babawi na po sana ako, magpapadala ako ng para sa birthday niya dahil late na nga po yung ng isang buwan. Ayun po pala yung papadala kong pera na yung par di pala sa birthday niya, para po sa kamatayan niya. Tapos nag, nag-message po ako sa kumare ko na sabi niya, sabi ko, Mars, magpapadala ko. Sabi niya, Mars, condolence. Sabi ko, bakit? Sino? Sabi niya, hindi pa alam yung anak mo. Napatay na. Sabi ko, bakit siya namatay? Pinagbabaril na po daw siya ng mga pulis sa, sa bangka. Sabi ko, wala naman po kasalanan yung anak ko. Bakit po nila binaril? Dapat po bago nila ano, kinausap po muna nila yung anak ko, kung ano po pangalan, kung ano po kasalanan. Hindi po nila binigyan ng pagkakataon yung anak ko eh. Pinagbabaril na po nila, pinatay po nila yung anak ko.
Miss Roda?
Ah, pwede makasingit mabilisan.
Yes, uh,
Mister Chair.
Mister Chair, like what I said to you kanina, much better kasi medyo uh, emotional siya. It's either yung si Sunny Boy ang pagsalitain natin tungkol dun sa kanya nakita or yung uncle because both of them were there. Samantalang si nanay pala ay wala, nasa abroad pa yung mga insidente. So yung kanya is second-hand information na lang. So emotional pa siya. So may tendency na baka medyo uh, list-list ng konti.
yeah, I, I agree with you, uh, Senator Tulfo, uh, Your Honor.
Eh, Mister Chair.
Yes, uh, Senator Risa?
Um, dagda- eh, ulitin ko lang po yung nabanggit ko kanina na ayon naman po sa mga abogadong ah, kasama ni Sunny Boy ay handa po siyang ah, humarap sa komite at sagutin yung ating mga tanong sa susunod pong opo na, na pagdinig. Pero kaugnay po nung nabanggit din, um, i- siyempre higit sa lahat yung, yung lungkot, no, at yung sakit na nararamdaman ni Miss Roda. Kung kaya ko kung kaya niyo pong sagutin ito, Miss Roda, may um, nangangamba, di ba, pagkatapos po ng mapait na insidenteng iyon, nangangamba din po ba yung pamilya ninyo sa inyong seguridad? Kaya ako po itinatanong dahil may mga bali-balita din po na may umaaligid sa pamilya niyo at sa mga witnesses. Yan po ba ay kasama din sa dinadala niyo sa ngayon, Miss Roda?
Opo, natatakot po ako sa pamilya namin. Kasi nga po, di po namin alam, di ba po marami sila, twenty? Ano po laban namin na isang pamilya po lang namin. Hindi po namin alam kung natutulog kami, baka mamaya pagbabaril na lang po yung bahay namin.
Kaya po ako nakakatakot.
Huwag po kayong mag-alala, Miss Roda, ha? Andito ngayon yung number two ng P N P, uh, General Sermonia. Please, maawa kayo. Namatayan na ng anak, naghanap ng, susti- ng hustisya, tapos ngayon natatakot pa sa buhay nila, baka balikan. Ano na klaseng P N P meron tayo kung ganun sila katakot? Please, mag-effort kayo. Chief of Police, uh, District Director, puntahan nyo. Pag may mangyari pa dyan sa pamilya na yan, mananagot kayo dito sa committee na ito. Ha? I-secure ninyo. Kausapin ninyo kung anong kailangan nila na para ma- ma-appease yung kanilang uh, takot sa buhay. Puntahan nyo, makiusap kayo. Kung uh, lumapit kayo sa barangay kapital, lumapit kayo sa L G U doon, pasabay kayo doon para magkakaroon sila ng peace of mind. Kawawa naman, namatayan na, wala pa hustisya yung anak, tapos ngayon natatakot pa sa buhay nila. Ano ng klaseng... Ma'am, uh, Ma'am Roda Baltazar, uh, ako po magbigay sa iyo ng uh, assurance, ha? Andito yung mga mga chief ng P N P, galing sa chief of police ng uh, Navotas hanggang sa district director ng Northern Police District at saka yung number two man ng P N P ng Deputy Chief for Administration. I will hold them responsible and accountable kapag may mangyari sa pamilya ninyo. Uh, pangako ko yan sa iyo.
Salamat.
Kaya dapat sila magsumikap na mawala yung threat sa buhay ninyo. Uh, huwag po kayong mag-alala. Uh, babantayan namin to sila at uh, siguruhin nila na secured kayo.
Salamat po.
Salamat.
Yes po.
Mister Chair, Mister
Uh,
Salamat kaayo, uh, Mister Chair.
yes po. Uh,
Maalala din po siguro, Mister Chair, ni General Sermonia nung unang pagdinig natin, hiniling ko rin po sa kanila na masecure yung witnesses at yung mga pamilya ng witnesses at kumbaga nasa, hindi kumbaga totoong nasa pananagutan ng P N P yung kaligtasan nila. Miz Roda, nung unang pagdinig, binanggit ko rin po na nabalitaan po namin na may nanghaharas kay uh, Sunny Boy na nung dinala siya sa presinto, meron daw kumausap sa kanya, yung isa doon naka-plain clothes daw, na magsabi daw na may dalang droga si Jemboy. Narinig niyo rin po ba iyon, Miss Roda?
Wala po ako, ma'am. Nasa ano po ako nun. Nasa Qatar po ako nun.
Opo.
Si Sunny Boy lang po nagsabi sa amin na na sinabi daw ng pulis na yun na para daw maano yung ano ng mga pulis, hindi masira, sabihin daw na si si Jimboy may baril po daw at may droga.
Sino po nagsabi sa inyo, Miss Roda?
Si Sunny Boy po.
Si Sunny Boy. And Mister Chair, uh, kasama po sa balita ay kasama daw di umano si Captain Carpio sa kumausap din kay Sunny Boy sa presinto. Kasama po ba kayo, Captain Carpio, na kumausap kay Sunny Boy at sinabihan siya o ayon sa mga ulat, hinaras siya para sabihin may droga si Sunny Boy?
Your Honor, wala po akong sinabing ganun kay Sunny Boy.
Follow up ko yun mamaya, Mister Chair.
O sino? Sino yun? Sino yung kumausap sa kanya?
Hindi ko po alam kay Sunny Boy po, Your Honor.
Ito, ito, ito yung mga allegations, ha? Ito yung mga allegations. Kung, pero kung totoo man ito, wala na. I, I found it uh, very hopeless yung ating pagiging pulis kung ganyan tayo. Ha? Ah, hopeless, hopeless case na tayo. Kung totoo yan, ha? There- These are mere allegations. Pero kung totoo talaga yan, I cannot forgive kung sino man yung pulis na yan. Sasakalin ko yung pulis na yan, kung sino yung pulis na yan. Makatikim sa akin yan. Ha? Siguruhin mo, hindi ka, eh, hindi yan ang effort mo, ha?
Hindi po, Your Honor, wala po ako sinabi kay Jimboy na ganun.
Ma'am, pwede, ma'am, uh, uh, si Sunny Boy ang nagsabi, di ba?
Hindi po.
Next hearing, eh, klaruhin natin kay Sunny Boy yan.
Yes, Mister
Mister Chair, uh, pwede ko pang tapusin tanong kanina na nabitin.
Yes, go ahead.
Uh, pero bago niyan, uh, sinabi kasi ni Ma'am Roda, na makausap ko siya nung sa buro ni Ma'am Roda sa akin noon. Totoo ba ang nag-ahon sa bangkay, ang nagsisid sa bangkay ay yung uncle? Anong pangalan po ng uncle, uh, Ma'am Roda? Anong pangalan ng kapatid ninyo na sumisid po?
Nicanor Guillermo.
Sabi niyo po, allegedly. Ano po?
Nicanor ah, Guillermo. Si Kuya Nick po.
Kuya Nick Guillermo, siya po yung sumisid sa bangkay.
Opo. Opo, talaga po sa akin.
Sinabi niyo sa akin. Ano po?
Siya po yung kumuha. Siya po talaga yung nag-anong hanapin yung anak ko eh. Mga pulis, pinabayaan nila yung anak ko.
Okay. Ma'am, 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 ang gusto ko lang ma- marinig. Siya po ba ang sumisid sa bangkay ng inyong anak? Kasi yun po yung nasabi niyo sa akin. Kasi pinabayaan lang siya ang nakalubog sa ilog ng mga pulis matapos pagbabarilin.
Opo. Opo.
Tama po ba? O mali?
Kuya Nick po.
Tama po?
Opo, tama po.
Okay. Now, P N P, pakisagot. Bakit pinabayaan nyo ng ilang oras na nakalubog yung bangkay hanggang sa dumating yung uncle na si Mister Nick uh, Guillermo na siya pa mismo ang nagsisid sa bangkay? Why? Isagot lang po muna and then I have two more questions. Captain Carpio, you were there, tama?
Yes po, Your Honor.
Okay, bakit ang uncle, isang sibilyan na wala namang kinalaman sa pamamaril, ang sumisid sa bangkay at hindi po kayo at mga tauhan ninyo?
Your Honor, nung matapos po yung insidente po, na pagkasabi po ni Sunny Boy po na tumalon daw po yung kasama niya, agad pong
Tumalon. Eh nakita nyo nang tumalon, tumalon daw ang kasama niya. You were there, you saw it. Di ba? Ikaw na mismo nagsabi nung una, hindi wala kang nakita tumalon. And then later doon sa statement mo, nakita kang tumalon. Huwag ka na magsinungaling. Masyado kang tadtad ng kasinungalingan. Ang sagutin mo lang sa akin, bakit hindi kayo mga pulis ang nag-aahon sa bangkay ng biktima? Bakit kinakailangan pa si Kuya Nick Guillermo? Sabi nga ni Ma'am Roda. Bakit? Hindi kayo marunong lumangoy? Hindi kayo marunong sumisid? Ilan ibibigay niyo sa amin ngayon? Oh, bakit? Kung sabihin niyo hindi kayo marunong sumisid, lumangoy, pwede pa siguro, medyo palalampasin namin. Paano mo sumisid, lumangoy yung mga tauhan mo, sir? Pati ikaw? Paano kayo lumangoy, sir?
hindi po masyado, Your Honor.
Hindi masyado. Yung mga kasama mo, nineteen of you, lahat sila hindi marunong lumangoy?
Hindi ko lang po ano sa kanila kung sino po yung magaling marunong po lumangoy.
Okay. So sa palagay niyo, bakit, sa inyong palagay lang, sir, bakit po hindi sinisid ng mga tauhan niyo, nineteen and all, yung bangkay matapos makitang lumubog pagkatapos pagbabarilin? Bakit pinabayaan lang? Si ikaw, medyo exempted ka na konti, hindi ka masyado marunong lumangoy, sumisid. Siyempre, mahirap naman sisisid ka sa isang bangkay na hindi ka marunong lumangoy, baka pati ikaw lumubog. Okay. How about your people?
Your Honor, wala pong nakita po kasi nung mga time na yon na lumubog po dun sa tubig.
Wala nakita. So kung walang nakita na lumubog, dapat sumisid nga kayo. Hanapin niyo doon sa ilalim. Kung kinakailangan, kumuha kayo ng fragman. Kasi three to four hours ata nakalubog yon. Until na dumating yung si Uncle, na sumisid si Uncle at nakita ni Uncle.
Your Honor, hinanap naman po namin kasama si Captain De La Cruz po.
No, ang sinasabi ko po sisid. Iba po yung sisid, iba po yung hinanap-hanap sa paligid. Dapat nakita nyo, tumalon sa ilog, pinagbabaril, hindi na lumutang, sinisid nyo dapat. Sabi mo, ikaw hindi ka masyado marunong maglangoy, yung mga tao ko, hindi mo alam, pero dapat sumisid sila, hinanap, which you didn't do for so many hours until dumating si Uncle for the end time. Why?
Yun po, Your Honor, ah, hindi iniisip po namin na kung baka po ito ay since bangkero po, baka po naka, nataka, nakatakas po o nakaalis po, nakalangoy po.
Nakatakas, nineteen kayo nakapaligid, paano makakatakas yun?
Given the fact na pinagbabaril nyo, and then you should assume na tinamaan yun pag hindi na sumisid, pag hindi na umahon. Three hours, hindi umahon?
Excuse me po, Sir Idol. Yung asawa ko po pumunta po doon, yung, yung nabalitaan niya po na nabaril po yung anak ko.
Ma'am,
Gusto po ng asawa ko na sisirin yung anak ko. Pinagbawalan po nila. Bawal po doon na pumunta doon sa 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 sa, sa, pa, sa pagbabaril sa anak ko. Pinagbawalan po.
ilang oras po, Ma'am Rhoda, nung pumunta po Mister Rian, gusto sana sisirin pero pinagbawalan sumisid. How, how long was it? Gaano katagal na po yun? Simula nung mahulog sa ilog o tumalon sa ilog yung anak nyo.
Kasi po yung pumunta po yung kapitbahay namin na sinabi na, na nabaril po yung anak ko. Pumunta po agad yung asawa ko doon, tapos pinagbabawalan po sila ng mga
Ma- Mga ilang oras po, ma'am? Ma'am Rhoda, ilang oras po sa inyong palagay?
mga ano po yung mga two thirty, siguro mga isang oras pa lang yung anak ko sa tubig. Mga two thirty po. Yun po sinabi ng asawa ko. Tapos po pinagbabawalan sila na ano, na sisirin, baka daw ano, nakalangoy daw yung anak ko.
Think Jimboy did jump.
Baka po tapos nag-aabang po, nag-aabang, nag-aabang po sila doon sa may ano, sa may sa may tulay. Doon po nila inaabangan yung anak ko na ano, na lumutang. Eh, hindi na po lumutang yung anak ko hanggang ilang oras na po. Kung nahanap po sana ng asawa ko yun, buhay pa sana yung anak ko. Pero pinagbawalan niya.
Pero sino sumisid, Ma'am, Ma'am Rhoda? Di ba sabi niyo sa akin, y- y- yung
Si Kuya Nick na po yung mga ano, mag-aalas, mag-aalas kwatro.
alas kwatro na po. Sino po yung sumisid, Ma'am Rhoda? Sino nakapag-ahon? Kasi nasabi niyo sa akin, maalala ko, correct me if I'm wrong, yung pong uncle.
Opo, si Kuya Nick po.
Si Kuya Nick ang nakapag-ahon. O, yan, maliwanag.
So, ah, Ma'am Rhoda,